Sinagot ng isang dating opisyal ng gobyerno ang pag-uugnay sa kanya sa mga nabistong POGO Hub sa Bamban, Tarlac at Porac, Pampanga. Sa gitna po ng isyu sa POGO, nagbahay-bahay naman ang mga L G U sa Pampanga para mahanap ang mga nagsulputan umanong mas maliliit na scam farm. Saksi si Jonathan Andal.
Kasunod ng paggalugad sa napakalawak na POGO Hub sa Porac, target ngayon ng mga otoridad sa Pampanga ang paghahanap sa umano'y nagsulputang mga scam farm, mas maliliit na pugad ng panluloko ayon sa P A O C o Presidential Anti-Organized Crime Commission.
Nililiitan na nila sapagkat uh, alam nila na kapag na-raid sila ng nasa isang malaking lugar sila, ubos sila lahat.
Sa halip na sa malalaking gusali ayon sa P A O C, posibleng nasa mga condominium, apartment at bahay ang operasyon ng mga scam farm.
Yung nakikita namin dyan sa Pampanga, yung nakikita namin dito sa Southern Metro Manila, actually, these are remnants of the big POGO hubs that we have raided. Minamanmanan po namin lahat ito until such time na mabuo namin yung basis namin for search warrant.
Kahapon nagsimulang magbahay-bahay ang mga L G U. Nakatakda rin silang maglabas ng resolusyong magbabawal sa mga POGO sa buong lalawigan.
I-house to house lahat. Lalo na yung mga malalaking building nila.
Ah. Mm.
Kahit may yung mga fourth class, third class municipality. Para masigurado na lang natin na wala talaga, wala nang magiging POGO sa Pampanga, kahit na sa economic zone.
Ang POGO sa Porac at ang POGO sa Bamban Tarlac nakitaan ng umano'y koneksyon ni Senator Risa Hontiveros. Yan ay si Dennis Cunanan, isang dating opisyal ng gobyerno na dati nang na-convict sa Sandiganbayan sa kasong graft and malversation of public funds kaugnay sa pork barrel scam. Sa dalawang dokumentong inilabas ng senadora, nakasulat ang pangalan ni Cunanan bilang authorized representative ng Lucky South ninety-nine POGO sa Porac at Hongsheng POGO sa Bamban. Pirmado ni Cunanan ang isang liham sa PAGCOR na humihiling na bigyan ng lisensya bilang POGO ang Lucky South ninety-nine na nooy B P O pa lamang. twenty twenty ang petsa ng dalawang liham, kasagsagan ng pandemya. Sabi ni Hontiveros, nasangkot si Cunanan sa isa sa pinakamalaking korupsyon scandal sa Pilipinas. At baka aniya ang ginawa ni Cunanan sa P D A F scam ay ginawa rin niya sa mga POGO. Sabi pa ni Hontiveros, pinapakita lang nito na may koneksyon ang dalawang POGO sa Porac at Bamban. Si Cunanan ay dating Deputy Director General ng Technology Resource Center na sinasabing ginamit umano para mailipat ang pork barrel ng mga politiko sa mga bogus na proyekto. Iimbitahan daw ng senador si Cunanan sa susunod na pagdinig ng Senado para malinawan ang papel nito sa mga POGO. Ayon sa P A O C, nasa matrix nila ng illegal na POGO si Cunanan na iniimbestigahan na raw nila ngayon. Sabi ni Cunanan sa pahayag na binigay niya sa G M A Integrated News, malinis ang kanyang konsensya at handa siya makipagtulungan sa mga otoridad para matigil ang illegal na gawain ng ilang POGO. Kinontrata raw sila bilang independent consultant ng dalawang kumpanya para makapagparehistro bilang POGO at lahat daw dumaan sa legal na proseso. Paglilinaw ni Cunanan, hindi sila bahagi ng pagpapatakbo at mga gawain ng dalawang POGO.
Limitado lang daw ang papel ng kanilang consultancy firm sa pagpaparehistro ng dalawang kumpanya. Hindi na raw sila konektado sa dalawang POGO ngayon. Nakakalungkot daw na iniuugnay pa ang P D A F cases sa isyu na ito at ipinangangalandakan daw siyang convicted person, gayong mas marami naman daw siyang absuelto kaysa sa sinasabing conviction niya na wala pang pinal na desisyon mula sa Korte Suprema. Si Bamban Mayor Alice Guo naman nakatakdang sampahan ng P A O C ng reklamong human trafficking sa Biyernes dahil sa pagpaparenta raw ng kanyang lupa na tinayuan ng sinalakay na POGO.
If you rent or lease your property uh, to a group or a person that uses the said property in the commission of a crime, eh meron ho kayong pananagutan, lalo't higit kung continuous po na nangyayari yung krimen doon. That will be the first of a series of charges that we are preparing against the mayor of Bamban.
Dati nang sinabi ni Mayor Go na bago pa siya maging alkalde, ibinenta na niya ang share niya sa lupa na kinatitirikan ngayon ng POGO sa Bamban. Para sa G M A Integrated News, Jonathan Andal ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.